Hello, magandang magandang umaga. Sasagutin ko lang po itong isang nag-comment sa akin na si Joel Pacaldo. Ang sabi niya kasi, tinatanong niya ko yung MMDA ba is pwede sa Makati. Totally, hindi po. Hindi po siya pwede sa Makati, pero around Las Piñas, Parañaque, idol. Pwede siya basta meron kang PVC na ID ni Grab. Kasi alam naman natin, sobrang traffic na sa Makati. So, pinayagan pa kayo dyan, baka kayo rin mahirapan, hindi tayo magagalawan. At ito pang isa, kay Randolph Ubireta. Shoutout sa iyo, idol. Ang concern naman ni sir, <clears throat> kasi ngayong ano, nagbibigay na tayo ng incentive. So ang concern niya, ba't daw hindi siya natitext, tsaka nakalimutan na daw ata yung number niya. Ganito gawin mo, idol. Kapag ka hindi tayo nakaka-receive ng text mula kay Move It, lalo na yung mga importanteng bagay yan, yung mga incentive, pwede tayong magsadya. Punta tayong Marikina, sadyain natin rider support, and then magtanong tayo. O baka mamaya, pwede i-update kasi yung number nyo. Kapag hindi kasi tayo nakaka-receive ng mga gaya message, so baka may problema lang yung number nyo, punta lang tayo sa ano, sa rider support sa Marikina. So yung mga concern nyo, kahit ano pa yan, lapit lang natin sa kanila kasi sayang yung mga nakukuha nyo, idol, na incentive na hindi nyo naman nakukuha. Meron din namang ano, nakuha na nila. Kasi before, yung dun sa incentive natin sa uniform, hindi kami masyado mahigpit, idol. Nagbibigay kami yung jersey tsaka vest kahit wala pa schedule. Ngayon January, pagpasok namin, may mga bumabalik na akala nila is na-text sila na meron sila uli. Pag na-receive na po natin yung jersey natin noong November 27 to December 3 at naka-receive tayo ngayon, disregard na lang po natin, idol. Kasi nag-text blast sila uli para siguro dun sa mga hindi pa nakakuha. At siguro na nasendan kayo. At alam niyo naman na nakuha niyo na yung jersey, disregard na lang po natin. At tuloy pa din yung ano natin ha, sa mga gear incentive naman ng helmet, ang i-release po namin is 1 to 10 pa lang. Opo, gear incentive 1 to 10. So, kailangan natin ng text na bukod sa qualified kayo, meron kayong schedule. Kasi yung iba, nasasayang po yung punta nyo kasi wala po tayo message. Tulad po yung nangyari nung last Friday, may mga pumuntang taga Bulacan, taga Cavite. Eh, mahigpit po kasi talaga tayo ngayon sa schedule ng helmet. Kung sino lang po yung naka-schedule for today, siya lang po talaga yung bibigyan.
At maisingit ko na rin, idol, sa mga nagtatanong, di ba na-target nyo yung 1 to 10 na helmet? Tapos meron tayong 11 to 20. Kasi yung iba pagka pumupunta, boss, baka pwede nang pagsabayin. Hindi po natin siya pwedeng pagsabayin kasi po per schedule po yun. So, second batch po yung 11 to 20. So, kapag pumunta po tayong Marikina at may schedule tayo at nakita natin 1 to 10 yung schedule natin, isang helmet pa lang po yung maibibigay natin. And then yung 11 to 20, another schedule po, kailangan po matitext din muna kayo. So wag po tayo mag-aalala kasi yung iba pumupunta, boss, wala pa akong text kahit yung batch 1, dalawa na yung na-reach kong helmet. Ini-schedule kayo, sir. Kasi nga po, sobrang dami yung nakatarget. Kasi kung lahat kayo pagsasabay-sabayin, hindi po kaya. Kasi napakadami nyo pong nakatarget dun sa helmet. Kaya sa mga hindi pa na-text, even dun sa batch 1, and then naka-receive kayo ng message kagad sa batch 2, ang una po talaga nyo marirelease is yung 1 to 10. Ayan, at maraming maraming salamat po. Hope na nakapagbigay tayo ng konting idea sa mga kuya ng kalsada. At sana nasagot ko din yung kay Joel Pacaldo. Boss, hindi po talaga siya pwede sa Makati. At yung kay Randolph Obereta, lapit na lang natin yan, Paps, sa rider support. At make sure matutulungan kayo dyan regarding sa kung bakit hindi ka nakaka-receive ng message. Maraming maraming salamat.